Ate, luto na tayo. eleven na.
Ay, sige, sige, sige. Teka, tapusin ko lang to.
Okay.
Hello mga ka-joiners! Magluluto tayo ngayon ng sinantolan. Actually, yung santol bigay sa akin ni Missus Kilatan ng Las Piñas East. Ang anak niya ay si Ma'am A J Kilatan. So, thank you, Ma'am, Ma'am Kilatan for this santol. Ito na siya, ginadgad ko na yung santol. And then, binabad na sa asin na may tubig. So, ngayon, ipipigaan na natin siya. So, ito na yung santol. Pipigain natin yan para maalis yung sobrang asin niya. So, pipigain lang natin yan hanggang sa pigang-piga na siya. Okay, maglagay tayo ng kaunting mantika. Medyo painitin natin. Then, ilagay na natin ang ano to, sibuyas. Sibuyas na puti ito para may manamis-namis siya. Dapat ata maliit ang ano nito, hiwa. Ha?
Matutunan mo.
Tingnan natin. Okay. Then, lagay na rin natin tong luya.
Bawang. Bawang.
Bawang pala. Ito kasing luya ako nakatingin. <laughs> Then, wag masyadong maraming luya. Ayan. So, hintayin muna natin silang lumambot. Okay, lagay na natin ang baboy. Mas maraming baboy, mas masarap. Okay. Okay, lagay na natin yung pangalawang gata. Mga na. Pwede pa ba yan?
Konti. Ano ko na.
Okay. So, hintayin lang natin lumambot ang ating karne. Okay. Lagay na rin natin ang santol. Okay, lagay na natin ang santol kasabay na kumulo doon sa ating karne. Okay, alisin na na. Ay, sorry. Yan. Kaunti na lang yung ating gata dito. Lalagyan na natin ng pampalasa. Lagyan muna natin ng bagoong.
Yung bagoong ano na to, yun yung nabibili naming bagoong na. Pero kung gusto nyo magtimpla kayo ng sarili nyong bagoong, pwede naman. Parang kulang, no?
Mm.
Dagdagan natin ng kaunti pang bagoong. Okay. Then, maglagay tayo ng patis. Tanta, tsanta, tansya, ano? Tansya-tansyahan lang yan. Then, pepper. And then, brown sugar. Isa pa. Siguro tatlo. Yan. Then, saka na natin siya i-mix. Okay. Papaigahin pa natin ng kaunti. Medyo matubig pa to. Saka natin ilalagay yung unang gata para magmantika na siya. Lagay na natin yung unang gata. Ayan. Lagay na ba natin lahat? Tama na yan na. Okay. So, yan na siya. Pagmamantikain na lang muna natin. Okay.
Ayun.
Okay, naglagay na ako ng sili. Ayan, o. Kasi iba pa rin yung sili na galing sa talagang sili. Kahit na medyo may anghang na siya from the bagoong. So, ito na siya. Pinatay ko na rin kasi luto na. Oh. Tamang-tama lang yung kanyang sabaw. Nagna, nagmamantika yung ating uh, gata. So, let's try na. Ito na, naglagay na ako sa kutsara. Mmm. Mm. Sarap. Hindi, ito. Promise, ang sarap. Mmm. Sarap, mapaparami ang kanin natin ito. So, paano mga ka-joiners? Try our sinantolan. Always remember. Thank you nga pala. Shout out kay Ma'am Kilatan. Always remember, happiness is joy. Bye-bye. Shout out kay Ma'am Kilatan from Las Piñas East. Siya yung nagbigay nun. Medyo maingay, no? So, try uli natin. Nasarapan eh, no? Try uli natin ang ating sinantolan.
Mmm. Mmm. Mmm, yummy talaga. Tsaka yung anghang. Ang sarap. Naghahalo yung tamis, yung alat, yung gata, at saka yung anghang. Lasa rin yung bagoong. So, halo-halo, mix talaga yung lasa nitong sinantolan. Kaya, maraming salamat talaga. First time ko magluto ng sinantolan. So, thank you sa Las Piñas East sa kanilang santol na binigay from Ma'am Kilatan at saka kay Sir Nelson. Shout out. So, thank you, thank you sa inyo. And always remember uli, mga ka-join us, happiness is joy. Bye-bye.